Nay, kamusta naman ang ah, shoulder mo ngayon, Nay?
Ito,
Oo.
maganda na.
Na, na ano mo na, Nay? Naitaas mo na mag-isa?
Oo.
Oo, il- ilang years niya hindi naitaas, Nay?
Six years.
Six years, hindi hindi mo naitaas, no? Tapos na
Nagaganyan ko na.
naiikis mo na rin. Hindi mo nagagawa yon sa loob ng six years. Masasabi mo kay T V Bisaya number one?
Si T V Bisaya ay matulungin, lalo na sa mga may kapansanan, at saka mga senior citizen kagaya ko na na-stroke. Um, free lang po ang kanyang therapy. Wala siyang hinihinging bayad. Ah, kaya suportahan niyo po. Suportahan niyo ang kanyang adhikain na mat- matagumpay niyang mairaos ang kanyang gustong mangyari sa kanyang buhay sa pamamagitan ng pagtulong.
Opo. Nay, kamusta naman ang ah, shoulder mo ngayon, Nay?
Ito,
Oo.
maganda na.
Na, na ano mo na, Nay? Naitaas mo na mag-isa?
Oo.
Oo, il- ilang years niya hindi naitaas, Nay?
Six years.
Six years, hindi hindi mo naitaas, no? Ay, maraming salamat na sa pagtitiwala mo kay T V Bisaya number one, Nay.
Nanay Nelly del Rosario, sixty-nine years old, residente dito sa San Narciso, Zambales.
Ah, ito si Nanay ngayon, ang kalagayan ni Nanay ngayon ay, ah, anong kalagayan mo ngayon, Nay? Umano ba? Magaan na ang pakiramdam mo? Ah,
Siya po ay six years ng paralyzed o stroke.
uh, ma- muli na maraming maraming salamat sa suporta mo kay T V Bisaya number one.
Salamat din po ng marami.